Guys, welcome back to my YouTube channel. This is Rosalie M. guys. And for today's video guys, hapon po dito sa amin guys. At dito po ako sa rooftop namin guys. Ang kakapal ng mga dahon dito guys. So ayan. Ulan kasi dito araw-araw guys. So ito yung kapitbahay namin guys. So ayan. Ito yung bahay, walang nakatira guys. Ayan po. Ganito mangyayari sa bahay pag walang nakatira guys. Parang gubat na guys. Oh. Ayan, parang gubat siya guys. So, ayan. Diyan. Halos magdalawang taon na to dito guys. Walang nakatira. Walang nakatira dito guys. So ganyan mangyayari sa bahay pag walang nakatira guys. So yun. Kakapal ng mga dahon guys. So yan. So yan po yung kapitbahay namin dito na walang tao na guys. Ito yung bahay na walang tao. Mula nung Bagyong Odette hanggang ngayon. Yung tao dito guys, yung may-ari nito, nagrerenta sila ng bahay guys. Dito din lang yun sa aming bandang lugar. So yun po guys. Oh. At ito naman yung view dito sa amin guys. Oh, ayan. Ganyan yung view sa amin. Nandito ako sa taas ng rooftop guys. So ayan, malapit lang yung eskwelahan. Dominican yung eskwelahan na yan guys. Oh. Makulimlim na naman yung langit guys. Uulan na naman. So araw-araw po dito ang ulan guys. So ayan po yung view. Ayan, dyan sa banda. So ayan lang guys. Mahangin po dito sa amin guys. Andito ako sa rooftop namin guys. So ayan oh. Masarap magtambay dito sa amin guys. Pag hapon, gabi, mahangin. So ito po yung mga makikita na view dito sa amin guys. So ayan. Ganyan. Dito sa ano, hindi na makikita pag may puro damo na yan guys.
So ayun lang guys. Thank you for watching guys.